Hi everyone! Welcome back to the channel. Kung bago ka dito, don't forget to hit that subscribe button and click the bell icon para laging updated sa mga bagong videos. So ang topic natin ngayon ay medyo specific, pero I'm sure marami sa inyo ang makaka-relate. Isa sa mga common questions ko mula sa mga viewers, paano kung nalate akong uminom ng contraceptive pills? Bakit kaya hindi ako nagkaroon ng mens kahit late lang naman ako ng isang oras? Kung ikaw ay may mga ganitong tanong, then this video is for you. Let's break it down and get to the bottom of this. Okay, so una, gusto ko lang i-clear up na kahit na anong gamot, lalo na kung contraceptive pills, merong mga do's and don'ts para maging effective. Now, paano kung late ka sa pag-inom? Is it really a big deal kung one to two hours lang naman? Let's talk about that. Kapag na-late ka ng less than twelve hours, generally ay okay lang. You can still take the pill as soon as you remember. Then just continue your regular schedule. Hindi naman agad maaapektuhan ang effectivity ng pill mo, pero kung lumampas na ng twelve hours, dyan na pumapasok ang potential risk. Kapag lumampas ka na ng twelve hours, hindi na ganun ka-reliable ang pills mo in preventing pregnancy. Kaya I highly recommend na gumamit ka ng backup method tulad ng condom habang tinatapos ang pill pack mo. Now let's get to the more confusing part. Bakit kaya hindi ako nagkaroon ng mens? E late lang naman ako ng isang oras sa pag-inom. Hindi naman siguro yun ganun ka big deal, di ba? Well, here's the thing. Ang contraceptive pills ay may kasamang hormones na ina-adjust ang natural na menstrual cycle mo. So kahit na slight delay lang sa pag-inom, pwede itong magdulot ng epekto sa timing ng iyong period. Here are some other factors that could cause you to miss or delay your period. Hormonal changes. Ang pills ay nagsusupply ng hormones sa katawan mo. And kahit ang slight na pagbabago sa timing ng pag-inom can affect your cycle. Kahit isang oras lang na late, pwedeng mag-cause ng small shift sa period mo. Stress. Stress is a big one. Alam nyo naman, when we're stressed out, our hormones can go a bit haywire. This could delay your period kahit na hindi related sa pills. Diet and weight fluctuations. Kung biglang nagbago ang iyong diet or if you lost or gained weight recently, pwedeng mag-react ang katawan mo at maapektuhan ang cycle mo. Over-exercising. Yes, too much exercise, especially if you're pushing yourself to extremes, can mess with your hormones and delay your period. Lifestyle changes. Kung may mga pagbabago sa routine mo like changes in sleep patterns, work stress, or even travel, this can cause your period to be late. Health issues. Lastly, there are certain health conditions like polycystic ovary syndrome or thyroid issues that could also mess with your menstrual cycle. So kung hindi ka nagkaroon ng mens after a slight delay sa pag-inom ng pills, don't freak out. Pero kung weeks na ang lumipas at wala pa ring period or kung nakakaranas ka ng mga ibang sintomas fatigue, or breast tenderness, it's better to take a pregnancy test to be sure.
tulad ng nausea,
At kung patuloy na delayed ang mens mo or may ibang signs na hindi mo maintindihan, mas mabuti pa rin na magpatingin ka sa doktor. They can check kung may iba pang reason kung bakit hindi regular ang period mo or if you need to adjust your birth control method. Narito naman ang mga tips to prevent missing pills. Avoiding missed pills is the key to staying on track with your contraceptive method. Here are some quick tips para hindi mo makalimutan. Set a daily alarm. Mag-set ng reminder sa phone mo para hindi mo makalimutan ang exact time ng pag-inom ng pill mo. Use a pill organizer. Kung marami kang iniinom na gamot, mag-invest sa pill organizer. Makakatulong yan para hindi ka magkamali. Leave your pills in a visible place. Ilagay ang pill pack mo sa lugar na palagi mong makikita, like sa tabi ng toothbrush mo or sa ibabaw ng table. Yung mga visual cues na yon ay makakatulong sa'yo. Download a pill reminder app. May mga apps na available na specifically para sa pagre-remind ng birth control pills. Magandang option to kung lagi kang on the go. So sana nakatulong tong video na to para mas maintindihan natin kung anong epekto ng late na pag-inom ng pills at kung bakit hindi laging perfect ang cycle natin. Remember, if you're ever in doubt or if you're concerned about your health, don't hesitate to consult your doctor. They can help you figure out the best way forward. If you like this video, please give it a thumbs up, share it with your friends, and don't forget to subscribe for more health and wellness tips. See you in the next vlog. Stay healthy, take care, and always trust your body. Bye!